Isang misteryosong ama ang biglang naglaho. Walang paalam. Walang salita. Pero iniwan niya ang isang laruan at isang lihim na kayang magbago ng buhay ng kanyang anak. Sino siya talaga? At bakit may mga aninong gustong kunin ang batang ito? Kapag bumuhos ang pulang ulan, doon nagsisimula ang tunay na kwento. Kung gusto mong malaman ang buong lihim sa likod ng Huling Yakap ni Papa, isang kwento ng pag-ibig, takot, at isang yakap na hinding-hindi mo malilimutan, panoorin mo ito hanggang dulo. At kung gusto mo pa ng ganitong klase ng kwento na punong-puno ng suspense at emosyon, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang video, at mag-comment sa ibaba kung anong kwento ang gusto mong isunod. Huling Yakap ni Papa, isang paalam na walang salita. Sa bawat pintig ng ulan sa bubong ng lumang bahay, may tinig na hindi marinig. Parang bulong ng isang alaalang ayaw pa ring lumisan. "Anak, gising na si." Mahina ngunit punong-puno ng lungkot ang boses ni Mama. At habang dahan-dahan akong bumangon, naramdaman ko agad ang bigat sa hangin. Sa sulok ng silid, nandoon ang lumang laruan kong kahoy na ginawa ni Papa. May basag na ang gulong. Pero iniwan niya iyon sa tabi ng higaan ko. Noong huling gabi bago siya nawala, hindi kami nagpaalam. Wala siyang sinabi. Ni isang salita. Ni isang sulyap. Umaga noon ng Miyerkules. Wala siya sa hapagkainan. Akala ko nasa trabaho lang siya. Pero si Mama, hindi makatingin ng diretso. "May kailangan tayong puntahan," sabi niya habang bitbit ang payong kahit maaraw. Naglakad kami ng tahimik hanggang sa marating ang baybayin ng ilog, kung saan naroon ang bangkang luma na si Papa mismo ang nag-aayos tuwing Linggo. Walang tao. Walang ingay. Tanging hampas lang ng alon sa kahoy na daungan ang kasama namin. "Bakit kami narito? Saan si Papa?" Tanong ko sa isip ko. Pero nanatili akong tahimik. Dahil alam kong may hindi kayang sabihin si Mama. Bumunot siya ng sulat sa kanyang bulsa. Gusot, basa ng pawis at may amoy ng usok. Iniwan niya ito. Mahina niyang bulong habang pilit niyang pinipigil ang luha na tila mas gusto nang bumigay. Binuksan ko ang papel. At sa bawat letra, ramdam ko ang nanginginig na kamay ni Papa habang sinusulat ito. "Anak, pasensya na kung hindi ako nagpaalam. May kailangan akong harapin. Hindi para sa sarili ko, kundi para sa inyo. Kapag dumating ang araw na hindi na ako babalik, gusto kong tandaan mo, ang huling yakap ko ay buo. At dalangin ko'y yakapin ka rin ng panahon." Tumingin ako kay Mama. Gusto kong sumigaw.
Gusto kong tanungin kung saan siya. Kung buhay pa ba siya. O kung kailan siya babalik. Pero ni isang sagot, wala siyang maibigay. Makalipas ang ilang linggo, dumating ang balita. Isang bangkay sa bundok. Sunog ang katawan. Walang mukha. Pero may piraso ng kahoy. Ang gulong ng laruan ko. Simula noon, gabi-gabi ko siyang naririnig sa panaginip. Walang salita. Tanging yakap lang. Mainit, mahigpit. Pero hindi ko makita ang kanyang mukha. Laging patalikod. Laging papalayo. Hanggang isang araw, dumating ang lihim. Isang matandang lalaki ang huminto sa harap ng bahay. May peklat sa pisngi. May hawak na lumang kwintas. Ang gamit ni Papa noong bininyagan ako. Alam mo ba kung sino talaga siya? Mahina niyang tanong kay Mama. Napatingin si Mama sa akin. Hindi siya sumagot. Pero ang mga mata niya, punong-puno ng takot at alaala ng isang kasaysayang matagal na niyang ibinaon sa limot. Tumingin ang lalaki sa akin. Hindi aksidente ang pagkawala niya. Bulong niya. At hindi rin aksidente na ikaw ang anak niya. Napasinghap si Mama. Napakapit sa dibdib. Anong ibig mong sabihin? Mahina kong tanong. Ngumiti ang matanda. Isang ngiting puno ng awa at babala. Sapagkat ang iniwang yakap ay huling pagtatanggol niya. Mula sa bulsa ng matanda, lumabas ang isang larawan. Si Papa, suot ang kasuotang hindi ko pa kailanman nakita. May hawak na baril. At nasa harap ng isang lalaki na nakaposas. Hindi mo siya kilala, sabi ng matanda. Pero sila hinahanap ka na. Napalingon si Mama. Agad isinara ang pinto. At sa takot na matagal nang itinatago, dahan-dahan siyang lumuhod sa sahig. Habang bumubulong, hindi pa ito tapos di. Hindi pa ito tapos di. Paos ang tinig ni Mama. Parang bulong sa sarili. Pero sapat para manginig ang buo kong katawan. Maano to? Tanong ko. Pero hindi siya tumingin sa akin. Nakayuko lang siya. Hawak ang lumang kwintas na dinala ng matanda. Ang matanda ay lumapit. Dahan-dahang kinuha mula sa bulsa ang isa pang papel. Luma, may mga bahid ng dugo sa gilid. Basahin mo. Utos niya. Sabay abot sa akin. Mabigat ang papel sa kamay. Parang may dalang lihim na hindi ko pa kayang tanggapin. Pero binasa ko. Kung binabasa mo to, ibig sabihin ay nalaman mo na. Na hindi ako simpleng mekaniko ng bangka. Na hindi lang ako ama mo. Ako ay anino ng gobyerno. Isang taong nabuhay sa dilim upang iligtas ang mga mahal sa liwanag.
Ngunit may pagkakamali akong ginawa. Isang misyon ang pinasok ko na hindi ko dapat tinanggap. Dahil ngayong binuhay ko ang mga multo. Kayo ang habol nila. Ang pangalan mo, anak, ay nakasulat sa mga papel na hindi dapat makita ng iba. At ngayon, nahanap ka na nila. Napabitaw ako sa papel. Tumingin kay Mama. Siya'y umiiyak na. Walang imik. Parang basang tela sa gitna ng unos. Lumapit ang matanda. Iniabot sa akin ang isang maliit na kahon. Maitim, may ukit na simbolo. Isang ahas na nakapaikot sa araw. Bubuksan mo lang to kapag wala na si ina mo. Sabi niya. Hangga't nandito siya, may oras ka pa para mamuhay ng tahimik. Pero kapag dumating ang araw na pumatak ang pulang ulan, iyan ang hudyat. Wala nang ligtas. Nang marinig ni Mama ang sinabi, napatayo siya. Hinatak ako palayo sa lalaki. At sa unang pagkakataon, sumigaw siya. Umalis ka na. Hindi siya kasama sa kasalanan namin. Pero ang matanda, hindi natakot. Tumingin lang sa akin. At may iniwang salita. Huling yakap ng ama mo ay hindi para sa paalam, kundi para sa paghahanda. Pagkasabi noon, lumakad siyang paalis. Tila alam niyang hindi na niya kailangang lumingon pa. At sa pagitan ng katahimikan, ng mga tanong, ng hanging may dalang amoy ng panganib, napansin ko, ang langit ay dahan-dahang nagiging kulay kalawang. Pulang patak. Isang dalawa. Sa aking palad. Maini. Mahina kong tawag. Ngunit si Mama, nakatingala sa langit. Maputla, nanginginig. At parang alam na ang ibig sabihin nun. Hindi ko maintindihan. Hindi ko alam kung anong susunod. Pero alam ko, simula pa lang ito ng isang kwentong matagal nang sinusubukang limutin ng buong angkan namin. Ngunit si Mama, nakatingala pa rin. Parang natulala. Sa mga mata niya, makikita ang kabiguan. Hindi lang dahil sa takot, kundi sa bigat ng lihim na matagal na niyang ikinubli. Anak ti. Mahina niyang bulong habang nilalapitan ako. Hindi ko na kayang itago pa. Hinawakan niya ang aking mga kamay. At sa pagitan ng pulang patak ng ulan, na ngayoy unti-unti nang lumalakas, narinig ko ang totoo. Ang pagkatao mo. Hindi lang basta anak ka ni Papa. Ikaw ang iniwang pangako. Isang tagapagmana ng liwanag at anino. Hindi ko alam ang ibig sabihin.
Isang pangako. Tagapagmana? Ang buong pagkabata ko'y isang kasinungalingan ba? Hinila ako ni Mama papasok ng bahay. Dinala sa likod. Sa ilalim ng lumang hagdan. Na akala ko'y walang laman kundi alikabok. Binuksan niya ang kahoy na sahig. At doon ko nakita ang isang bowl. Ginto ang kandado. At sa ibabaw nito, ang parehong simbolo ng ahas at araw. "Kunin mo," sabi niya, habang nanginginig ang kanyang mga kamay. Nang buksan ko ang bowl, isang liwanag ang bumalot sa paligid. Hindi ito ilaw na galing sa araw o kuryente. Ito'y parang apoy ng alaala. Sa loob may sandata. Isang maliit na patalim na inukitan ng pangalan ko. May kasamang sulat. "Ako ito, anak." Nakasulat sa tinta na tila luma na ngunit sariwa pa rin sa damdamin. Kung hawak mo na ito, ibig sabihin ay wala na ako. At ikaw na ang susunod. Huwag kang matakot. Ang tapang ay hindi kawalan ng pangamba, kundi pagpili pa ring lumaban sa kabila nito. Protektahan mo ang ina mo. Protektahan mo ang liwanag na taglay mo. Dahil darating ang oras. Sila'y babalik. At ikaw lang ang sagot. Biglang lumindol. Sumabog ang bintana sa sala. At sa labas, may mga anino. Taong nakaitim. Walang mukha. Tila mga multo ng nakaraan ni Papa. Hinawakan ni Mama ang aking balikat. Panahon na. Nasa kamay ko ang patalim. Nasa puso ko ang tanong. Handa ba ako? Ngunit bago pa ako makagalaw, isang malakas na tunog ang umalingawngaw mula sa likod ng bahay. Bumukas ang pinto. At mula sa anino, lumitaw ang isang pamilyar na hugis. Matangkad. May pilat sa dibdib. At sa mga mata niya, pamilyar ang init. Parang Papa. Pero hindi siya nagsalita. Hindi siya lumapit. Tumingin lang siya sa akin. Mariin, buo. At punong-puno ng hindi masabing katotohanan. At sa kanyang likuran, may apoy. May tinig. May paparating na unos na hindi kayang iwasan. Ang huling yakap na minsang iniwan, ngayoy muling dumating. Hindi bilang paalam, kundi bilang hudyat ng simula. At sa harap ng dilim, sa pagitan ng sigaw ng hangin at pagkabog ng puso, tumayo akong tahimik. Bitbit ang patalim. At tinanong ang sarili. Anong iiwan ko kung ako naman ang kailangan nilang yakapin? Sa gitna ng kaguluhan, habang ang hangin ay parang pumipigil ng hininga, at ang ulan ay patuloy na nagiging pula, Tumayo ako. Hindi na bilang bata, kundi bilang anak na tinubos ng katotohanan. Si Papa, nakatingin pa rin sa akin. Parang nag-uusap kami sa mata. Walang salita. Pero ramdam ko ang bigat ng lahat ng hindi niya nasabi. Isang hakbang niya palapit. At bago ko pa maunawaan ang lahat, niyakap niya ako. Mahigpit. Mainit. Parang huling paalam na ngayon lang naisakatuparan. "Anak ti." Mahina niyang bulong. "Patawad at salamat." At sa pagbitaw niya, para siyang usok na dahan-dahang naglaho. Kasabay ng pagkalma ng hangin at paghinto ng ulan. Ang mga aninong kanina ay nagbabantang dumagit sa amin, isa-isa ring naglaho. Tila pinawi ng yakap na iyon ang sumpa ng kahapon. Tahimik na muling pumasok si Mama sa bahay. Luha sa mata ngunit may kaunting ngiti sa labi. Lumapit siya sa akin. At sabay naming sinarado ang bowl. Itinago ang sandata. At isinara ang sahig ng nakaraan. Lumipas ang mga araw. Bumalik ang liwanag sa paligid. Wala nang pulang ulan. Wala nang lihim na kailangan pang itago. Ngunit gabi-gabi, bago ako matulog, hinahawakan ko pa rin ang laruang kahoy na may basag na gulong. Alaala ng isang amang hindi nagpaalam, pero minahal hanggang wakas. At tuwing hinahangin ang kurtina sa aking bintana, tuwing bumubulong ang katahimikan ng gabi, alam kong nariyan pa rin siya. Hindi para bantayan ako, kundi para ipaalala na ang huling yakap, kahit walang salita, ay minsan sapat na para gawing buo ang pusong iniwang bitin.